Natin. Dukot na natin sa bahay nila.
Arrange ng bulaklak.
Yung isa niya, namimihikan din eh. Ayaw magdawi sa kawil eh. Yung nangawil dito na isang araw, konti lang huli eh. Halos wala nga. Kumbaga namimihikan. Eh, sa dukot, sa butas, wala sila magawa talaga. Kumbaga parang si Rino niyan.
Migi! Walang yan na nasira nga yung paso.
Kaya baga sa bahay niya, yung tiwasay na ito, dinukot ng aswang mga.
Puta, bumiga. Buti din sa iba na deliver.
Sabi ako naman, wala siya magawa. Kaya,
Ay, kidaan mo na tayo sa Julie.
di na pailo ng saging, ayaw magdawi.
Wala, si Tintin.
Kahit anong ganda ng butas ng saging, ayaw magdawi Rino.
Si Tintin kaya nap napunta pa dito araw-araw.
<laughs> Bastante, bastante.
Ang bihira.
Na, naguba.
Kumuha ko ng ano, kalahati. Bumili ako po, kalahati.
Kaya,
Magkano po mo ang kalahati?
kaya mo?
Kalahati. Ya mo yan, bayadan mo yan si Miggy.
Tulog ka muna, iba ang panga mo.
Kala ko sino ang babae nandun eh. Asawa mo pala yan. Kailan pa? Kailan pa?
Dalawang taon na kami na eh.
<laughs> Joke lang.
Dito na yung daan mo dito eh.
Joke lang. Nakita ko na ganyan.
Oo. Gawa ka ng...
Eh kaya pala hindi nag-ano sa akin, hindi pinatuloy na kagad ako sa loob.
Nung nag-ayos kami ng bouquet.
Oo, nasira din.
Sirang bouquet.
Ay, di kasama ka din nga noon.
O kasama ako, akong driver noon. <laughs> Akong driver. <laughs> Doon ako nagpark sa malayo.
Linisan na lang natin itong kalat natin.
<laughs> Buti nga, eh, sinama kita. Yun. <laughs>
Oh, parang walang nangyari ah.
Parang walang nangyari. Oo, ba? Dito banda sa kabila na, walang blow.
Wala na, wala na.
Wala na, wala na blow.
Pahawak na lang niya at ililinisin ko lang rin kalat ko kay Miggy.
Okay, teka muna, teka muna. Oh. Ikaw na, maglinis yan.
Walang baso lang, ma.
Oh. Nahuman ra gyud. Oh. Uh, oh. Apit. Nagguba gyud sa kagina. Okay na. Arrange na. Deliver na.